Good morning, everybody! Nga, tingnan nyo naman. Sila'y nagkukumahog na. Pwera lang kay Clifford. Kasi mailap yan eh. <laughs> Oh, ngayong araw na ito,
Yes. Yes, sir. Nasaan ka?
Ngayong araw na ito, ililipat na tong dalawang girls na to sa fly pen dahil malalaki na sila kasi kung yan lang ang gagalawan nila hanggang sa sila'y mag-develop eh, di maganda. Balak ko sanang pakawalan yung dalawang yan. Kaso baka kung ano yung kanilang ma-pick up dyan sa paligid, no? Pa-fly pen ko na lang para nakakalipad sila. Yan yung mga lemon ni Ali Mimay.
Lemon family.
May pugad na. Yan, naka ano na, naka Naka breeding na.
Set na yan sila.
Ang cute, no? Tingnan mo, ang cute, ang cute nilang magbagay sila, bagay. Uy, bagay. Pareho silang straight comb. Uy, bagay. <laughs>
Parang alam ko lang magiging pangalan nila.
Ano?
Bagay.
Bagay lemon. <laughs>
<laughs> Bagay line.
So, dito, ano ba ito sumasama? Ito yung tauban. Nag-improve tayo, no?
<laughs>
Meron ng tauban ngayon. Kasi nahahangin eh. Pinapatong ko lang sa taas noon, kaso pag humangin. Ito nga pala yung nabili kong ano, holding stall. 1,000 pesos. Dati nung una akong bumili nito, matagal na.
Sa years ago.
8 years ago. Mura pa, 700. Dati pa yun. 8 years ago, 700 pesos.
Nabagyo lang yun, no?
Oh, pero matibay. Basta, wag lang sila nauulanan. Kasi yung ulan ang magpapahina sa structure ng kawayan eh. Lalo na kapag tuyot na yung kawayan, tapos nauulanan. Na-absorb nung kawayan yung basa. Rurupok na siya. So, eto nga pala ang kanyang detachable door. <laughs> Ayan. Etong size nito, medyo maluwag na para sa isang manok dyan. 6 by 2. 2 ang ano, pinaka kapal niya. Ang haba naman niya ay 6 feet. So, maluwag na para sa ilalagay na manok.
Ang pinaka hindi ko lang type dito, yung partition niya masyado manipis yung plywood. Pero basta hindi lang to nababasa, okay pa rin yan. Kahit manipis lang yung pinaka divider niya.
Importante di lang sila magkakakitaan.
Basta hindi sila. Ito naman yung fly pen. Ito, maganda pagkakagawa nito, galvanized. 1,650. Bumili pa kami ng extra isa para nga dun sa dalawang pulet ni Aling Mimay. Ilalagay dito kasi madamo. Yan. Tama-tama sila dyan. Ilalagay ko ngayon dyan. Para sila'y makapag-exercise ng mabuti. Ano? So, ipapakainin ko muna mga alaga para pagkatapos nilang kumain, tsaka ko sila itatransfer dyan. O, yan na si Amboy. Oh.
Amboy! Huwag ka dyan.
<laughs> Maligalig lagi <laughs> everyday.
Parang walang nangyari ah.
Okay, sige, pakainin na natin. Uunahin ko na itong mga boys. Dahil, tignan mo naman, oh. Hindi ba uunahin yan? <laughs>
Bakit lima yung drinks? Apat lang yan.
Eh, si Clifford, hindi siya nakikikain na, ay kumakain ng Enerton. Siguro malalaki ang butil. Mas pinipili niyang makikain dun sa mga girls, dun sa pagkain ng mga girls, yung crumbles. Pero maganda nga, no? Kasi mga labuyo, hindi naman kumakain nito eh. Gusto niya kinakain yung mga wild things, prutas, mga insekto.
Mm-mm. Yes, sir.
Pero since alaga na siya siguro,
Nasanay na siya.
nasanay na kumain ng ganito. Oh, Brian, my man. Dito ka. Ayun.
<laughs>
Dito ka.
Scarface. Banggitin mo yung mga names.
Si ano? Scarface. Ay, ito talaga naman po.
Ito.
Favorite ko to. Mabait to. Sobra. Ito yung sa lahat ng mga tandang dito, yan ang pinakamabait.
Nandito.
<laughs> Nakaka-intimidate lang kasi akala mo aggressive. Pero hindi. Mabait siya. Gentle naman ah. Akala mo lang, yung kilos lang niya.
Baby G.
Ayan, naglulugon. Kaya bawas-bawas ang balahibo niyan. So yung mga girls naman.
Kami excited, no? Dahil any moment from now, meron na kaming sisiw.
Sana.
Baka nga meron eh.
Pero,
Tignan natin.
titingnan natin ngayon.
Oh, hindi. Obserban mo lang. Malalaman mo naman kung may sisiw eh. Medyo mataas siyang naglilimlim kapag...
Hindi siya mataas maglimlim.
Ah, hindi. Oh, wala pa.
Ayan siya, oh. Silipin natin.
Mga bukas pa yan.
Hi! May sisiw ka na?
Hindi, dito. Lapitan mo ganyan. Ganito. Oh, sige.
Wala na siyang kulay sa mukha niya.
Ay, meron pa naman. Siyempre.
Ay, sisiw ka na? Wala pa po!
Wala pa. Maririnig mo naman yan eh.
Wala pa daw. Wala pa daw.
Oh, dahil wala ka pa sisiw.
Kumain ka na.
Kumain ka na. Oh. Eat. <laughs> Yan. Isasalang na rin yan. Pagkatapos na pagkatapos na magsisiw ni
Cat.
Catriona, lilinisin, isa-set up ulit. Tapos, pagsasamahin na sila ni Riot. Ayun.
Oh, okay. Riot, you're next in line na.
Ito naman, niloloko tayo nitong babaeng to. Di naman naglugon.
Maluloko kaya kasi.
<laughs> Pero ano, matanda na yung balahibo. Maglulugon na rin talaga yan.
Ay!
Bah, nabulunan pa. <laughs> Oh, lucky. You're so lucky.
Bakit siyang tinawag Lucky?
Kasi, ang swerte eh, napanalunan yan.
Alright.
O, dito. Ito, to.
O si Chappy.
Oh. Nag-aanuhan pa kayo eh.
Chappy!
Nagmamadali na si Blue.
At saka si Buttercup.
Oh. Oh, alam ko. Oh. Ay, nako.
May nagrereklamo, magpapabarangay daw sila.
Sino?
Yung dalawa, kasi dapat nauuna sila kumakain, bakit ngayon hindi daw?
<laughs> Oh, tsaka si ano.
So,
Oh, tingnan mo si Clifford.
Clifford parang security guard.
Oh, yeah.
Lagi nakatingin sa gate.
Swerte daw yan. Sa manukan, swerte daw yan. Kaya nilagay ko sa bungad eh, para mahawa nyo ng swerte ng mga alaga.
Lahat-lahat.
Hindi sila magkasakit, di ba? Kapag swerte, di ba? Hindi ka nagkakaroon ng problema sa mga alaga mo. So well, kaya hindi ko sila pinakain dahil nga ililipat doon sa fly pen.
Yes, of course naman.
Okay, sige, lipat na natin. Tanggalin muna ang pinaka taas.
Bubong. Sabi ko bubong.
Bubong.
Oh.
Hindi pwedeng bubong dahil kumbaga sa ano, trashes pa lang yan.
Eh di babang.
Wala pa siyang ano.
Di ba? Naka-assemble na eh. Inaano mo na lang eh. Pwedeng gusto mong octagon. <laughs>
<laughs> Uy, pwede yan.
Octagon. Yan.
Wa, para malawak lang.
Pareho lang. Pareho lang. Yung dimension niya, pare-pareho lang.
Hindi, hindi. Hindi ang movement ba? Paikot.
Huwag kakainin. Amboy, do not eat.
Amboy!
Ayan, nakatayo na. May hapunan na. May tarapal na.
At ako na ang nandito.
Ayan. Ayun. Sige. Now, what's that?
Plasticers. Oh. Ito na si Little Miss. Ah, yan.
Ah.
Ah, kakagala kayo. Tsaka syempre, si Wednesday, my baby. O, di ba? Kalaguna, kaganda na nila. Ne? Pero, ano sila eh, naglulugon. Yun. Kain kayo dyan. Yan ang kanilang bagong baluarte.
Ayan na. Ayan na. Meron ng neighbor si Rudy.
Yes. Bumisita ako dito kay Barangay Dona.
Ayan o. May neighbor na si Rudy. <laughs> Marami naman siya neighbor. Meron siya doon, meron siya doon.
Yes.
Ayan. Para ano lang, para meron lang siyang mga kasama.
Kasama.
Hindi siya naiinip sa buhay niya habang siya ay naglulugon.
Yes. Kunin ko to. Pantakip.
Oh, ayan. Takpan mo yan. Takpan mo.
Baka maarawan.
Para sa basa.
Ulan. Basta araw.
Yun.
Alright.
So, well, mga kaibigan, yan ang aming umaga ngayon.
Well,
Sana nag-enjoy kayo sa panonood hanggang sa susunod na episode.
paalam!
<laughs> Ikaw ang mag-ending.
Yes.
Ang camera girl ang mag-ending natin.
Paalam.
Sige, Rudy. Ikaw nang bahalang mag-entertain sa mga bago mong neighbor.